Mga talon. Oh, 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 oh. Oh. Wawala. <laughs> Sarap guys. Pakain tayo mga guinea pig. Pakain tayo. Alisin natin to. Madumi na to eh.
Mabilis na sila tumakbo.
Alisin na natin itong pagkain kagabi. Palitan natin ng bago. So ganito yun guys. Dapat palaging malinis ang damo. Pagka kinabukasan na, wag na yan kasi madumi na yan. Para healthy palagi ang guinea pig ninyo. Yan, may feeds. Ito dito advisable kasi pangit yan eh.
Magulat sila sa'yo.
No choice pa eh, no choice. Ano? Ayan, dapat ganyan. Fresh lagi. Yun. Yan guys. Ano pa lang to, 3 day. Ay hindi. 1 week yata. Pero kumakain sila ng damo. Ayan mo. Ayan mo na ba? Ngangat-ngat na sila. Ang kabila din syempre. Konti-konti lang para hindi nila napakapakan lang. Ayan. Paparami pa tayo. Yun. Iba yung iba oh. Kukulit. Sa kanila yung pang adult. Ito kasi malalaki na to eh. Yung mga binigay ko rin, mga bagong tubo yun. Ah! Quick, quick! Ah, meron pala doon nahulog. Yeah. Ayun pa oh. Tatalunan na eh. <laughs>
Alis na ako, hindi ko na kaya.
Bakit?
Sakit ng dibdib ko.
Hindi ko makahinga.
Puno eh. Konti-konti lang. Kasi naapak-apakan din nila eh. Tapos mamaya na lang ulit. Yun guys, madali lang mag-alaga ng guinea pig. Nakakatuwa lang talaga sila eh. Yan. Tama na yung ganyan-ganyan lang. Mga talon. Oh. Oh. Wawala. <laughs> Yan guys, ang tawag doon popcorning. Tumatalon talaga sila pag natutuwa. Oh, oh, oh. <laughs> Oh. Oh, oh. Tuwang-tuwa siya eh. Tapos yung breeder ko. Kainin natin syempre. Malupit eh. Ah, pre ah. Lungkot niya, wala siyang babae ngayon eh. Ako lang ko na rito. Yan. Yan, ganyan lang yan. At masipag ka lang kuha ng damo. Yeah. Cute. So, ayun. Breeding pa lang tayo kaya nagpaparami pa. Oh. Ayun, buntis yun. Manganganak na to eh. Hindi ko pa alam kung kailan. Laki ano. Laki niya no. Pregnant. Yan na guys. Bye bye you.